Dahil sa AKB, natupad yung pangarap ko na makapag-coach.
Na-expose ako, nakilala.
May ganitong laro.
Kahit pala yung may edad ka na.
Salamat sa Ako Bicol Cup.
Pumutok yung pangalan ko.
Halos lahat ng player na dito sa CamSur nasa AKB Cup na eh.
Tuwang-tuwa ako dito sa Ako Bicol. I have to showcase kung anong meron pa si Obet.
Laking tulong yung Ako Bicol Cup.
Tuloy lang sa pangarap, wag lang sumuko.
I'm James Angelo Belgica from Team Lagonoy and I'm 20 years old and I'm the point guard of the team. Nagsimula po ako mag-basketball nung 12 years old po ako dahil na-impluwensyahan po ako ng aking mga kaibigan na maglaro sa kalye lang po. And dun po nagsimula ang pagkahilig ko sa basketball. Naalala ko po nung nagsisimula pa lang ako is kahit madilim po yung court, kahit walang ilaw, naglalaro pa rin kami kahit yung source lang po ng ilaw namin is street light lang po ng highway. And kahit po nung high school kami, lunch break, palagi po kami nasa court para maunaan po yung mga mas matatanda sa amin maglaro. Siyempre yung family ko po kasi palagi silang nakasuporta sa akin every game and outside the game po, palagi silang nandyan para i-motivate ako, lalo na po yung father ko. Kahit malayo po siya, nandyan po siya sa akin para ma-motivate ako palagi. Nag-through messenger lang po siya sa akin nakakapag-communicate. Nag-struggle ako nung pandemic dahil di kaya ng schedule ko yung pag-aaral ko dahil po the online and malayo ang aking school. Practice ng practice para mag-tryout sa ibang school na mas malapit. Yung first game po talaga is masyado kaming nahirapan kasi first time, may jitters pa po kasi medyo natagalan po kami bago nakapaglaro ulit ng gantong klaseng liga. Kaya nahirapan po kami mag-adjust. Lagi po akong gumigising ng maaga para makapaglaro, para mahanda ko po sa aking katawan, para palagi lang kondisyon, and inihahanda ko rin ang aking isip para pagdating ng laro is makapag-focus ako ng maayos. Memorable game ko is nung second game namin against Sangay. Yung kasi yung Sangay, yung pinaghahanda namin team and di ko inaasahan na mag-step up yung laro ko doon. Memorable play ko doon is nung napasabay ko sa layup yung notable player nila na si Ken Pilapil kasi si Ken po is kilala siyang magaling na player sa distrito namin. Mas lalo po akong nakilala sa aming distrito sa paglalaro ng basketball kasi nakikita nila ako sa TV or sa cellphone na naglalaro and doon po pumutok yung pangalan ko. Marami na po akong naging kaibigan kahit saan lugar po. Keep on working hard and huwag kang mapapadala sa sabi-sabi ng iba and mag-aral lang po na mabuti. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List sa paliga pong ito. Maraming salamat rin po kay Congressman Zaldy Co at maraming salamat din po kay Congressman Attorney Jil Bongalon.